Ha? Kalayo pa ba kasi?
Day, dili ka makita, Day.
Layo pa kay ang six, uy.
Hi, Day.
Sila pangitaon yun ni Britney kada adlaw sa kansa ko si Scarlett, uy.
Kuya nga, na-miss namin si Scarlett.
Ha? Britney?
So, kakarating ko lang.
Wala, nangamusta naman ta.
Munggo! Yay!
Sa man Britney mulatan sa iya, ikaw sa
We have so many gulay here.
Nangamusta naman ta sa iyaha. Di, di, dautan na yung mga musta.
Again, para
Ay, mi sa inyo nagluto yung paniud to, oh.
Di wala may dautan sa pangamusta.
Unsay plano ni Scarlett, Day?
Te, te, sarap te ha.
Edge pa siya mobalik?
Kaya bago cellphone ni Britney te.
Six ba?
Ah, okay.
Samsung.
Kapian siya.
Napalit sa Samsung tag thirteen thousand. Iya cellphone na Britney bago.
Gani.
Naparegister sa GCash. Oh, napalit sa thirteen thousand.
eighteen?
Samsung man eh. Oli na Scar.
Ali na, Day. Mingaw kay mi, Day.
Scarlett.
Wala mi gimingaw sa wala mi gimingaw sa la, sa kuan unsa ba dara gimingaw mi nimo.
Karon. Pagkaibawan yun na mo di pa. Oy. Pagkaibalo na mo wa pa man day ka di pa gumi ka lion ni Thailand ko di sa ka maulit Thailand oy kay wa pa Scarlett.
<laughs>
Ah, kay ba diri.
So, good morning, everybody.
Six pa ka mo uli?
Today is um when uh, Thursday. So, napakaganda ng panahon. Yung boses ko lang ang hindi maganda sa ngayon. So, eh, galing ako sa kabilang bahay naman. Nag-update ako doon. So, mamaya is mag-upload din ako sa inyo. Sakit ng aking mga katawan, guys. Oy, nung nag-ano ako ba, nag-linis-linis ako dun sa kabilang bahay, nag tanggal ng mga damo. Eh, tapos parang akong ginumbag, jumbag yung katawan ko, ang sakit. Yay! Dito na tayo. At check natin sila dito. So kahapon, wala sila Auntie Sita kasi meron silang hinatid na higaan doon sa in-law niya kay Uncle June. So kaya konti lang din yung tao kahapon sa Panday kasi nga eh wala sila. Yung ibang trabahante binitbit nila kasi mag-aalsa doon sa uh, higaan nga na binitbit nila. So dito na tayo. Ayan na. I-install na sila ng canopy dito sa right side naman. Ay, natanggal yung isa doon, oh. Ayan, oh. Tanggal siya.
Ha?
Hindi. Ganahan ka, ani?
Oo.
Ganahan ko. Kana bitong igangon ka or sakit imong ulo.
Kani? Kaya ana rin ako.
Ganahan ko ana duwa ra sad akong gipalit ana oy. Kay light ra ba ya?
Mo ako sige, dala dala na hilot ba?
Gani dalay na kana bitong sakit imong ulo lami kay siya bugnaw kaayo gid siya sa ano, ayan inhaler ni auntie.
Mm. Gabi na sakit ang ulo. Ah, mao gid gibagnas ako ulo.
Kani po dali ra man mahurot kay mayta ra man gud gamay ra.
Gamay ra kayo. Ano naman dai siya kuan ani no?
Duwa na siya kabuok.
Duwa, naman dai ang pikas, kani pikas.
Mm. Inhaler tapos haplas.
Na dinhi pikas gyapon. Ba?
Hmm, haplas pod na. Pwede ra gyapon na nimo ana-ana sa imong ulo.
Gamay ra kayo. Ay lahi siya kay walay walay lingin.
Mo gani. Sada no. Nag-unsa sila dari. Ay, naglinis-linis din sila dilit dito pala, guys. Hello, Day.
Andito na naman kami, mga pangit, mga mga kuan ang Linda.
Hoy.
Ay, magwapa tayo kay
Oh, gwapa man eh pag pagpangit-pangit diha.
Ay, gwapa lita. Sabi ng pangit. Kasi na yung mga pangit.
Ikaw.
Ikaw, ako di ay.
Oh, dito naman sila sa likuran. Wow. So diri imong stock room. Dito ilalagay ni Brenda yung mga mesa, mga upuan.
Pwede na to tumoy tumoy daw no dressing room.
Ba?
Ini ra mahiga.
O uno, buta kag dressing room.
Dressing room din daw to.
Hala ka, may pa-dressing room. Pwede pod ka diri magbutang og C R o gusto ka.
Gani ita.
Bisag isa lang ud ka buok. Or dressing room. Pak, ganun. Hmm, may pa-dressing room si auntie and may pa-stock room. Kasi ito, kasya to siya dyan. Ilalagay niya lahat. Wala, sayang kay imong tanom, auntie.
Tanaw makuha na.
Dagko kaayo.
Nya hangin na kay no. Musod na jud ang hangin. No, hangin na talaga siya guys. Mahangin na. Bongga. Kinsa kay maka-virgin ani? Sino kay makaka-virgin sa gawa na to?
Daghan na ba ka mga blessing ko?
Hmm.
Support.
Oh, lig-on na kay pulidong pulido na talaga ay. Worth it na gid ang mo rent daan, hindi na sila magmahay. Baka ingon na gid sila nga okay. Worth the price man pod. Guys, oh, ginawa nilang upuan. Mga tira-tira ng ano.
Ah, dito na pala sila. Hi! Ito mga naligo na. Dito na naglilinis sila.
One lang nga isa. Pili ka. Ayan.
Ah!
Asa ani? Kani or kani? Kani isa. Asa mo? Kana. Oh, yeah. J Ford pod ni. Okay. Paman ko pasalubong. Natagalan yung pasalubong.
Panabalik ko inahanap ko pag one hundred bro.
Nandun ra. Kay J Ford naman to since umuwi si J Ford ba?
Wala pa sa Bukidnon, wala pa.
Ah, ilagay ko lang to sa damitan niya. Oh, diba?
Wala pa yung
Pareho kami ni J Ford.
Ano kanira?
Ang Rhea ni Water R E A S.
R E A, wala S.
R E A ra.
Matag. Matag. Ito na ako nagkita. Ako ay tag-tag, uy.
Kasi hinahanap-hanap niya guys, nakakalimutan ko na naman sa sobrang kabisihan sa buhay.
Ah.
Just then, the C E O also noticed. Uncle's wife believed the girl had always wanted to try. He left angrily, but the girl did not hate the second brother because of this. Instead, she became more determined to be his friend. At night, the sky.
Bye! Siyempre. Mo ang presentation, Bre.
Ang
<laughs>
Sa kabot ro. Ay, ito na yung sa tagas ng galinaw.
Naagi ba ba?
Sino na? Sino na ito gani?
Dili ba ito?
Mara ko ya.
Galunggong, kutob, dua, malasugi,
Buloy, buloy. Malasugi.
Lagi siya to sa picture ni Ma'am sila ni.
Bye.
Hindi siya magsilbi bayot.
Third sila, sila Carlo first.
Ara si Bugoy, ang iyang pamilya, puro mga dancer.
Sumbagay be, sumbagay sila be. Sumbagay sila be. Tugal yung karawa.
Kape, mo na siya kape ma. Kada ba mo ma. Hindi lagi magsilbi na Bugoy lagi.
Silbi lagi kay sayaw man. Sumbagay be.
Uy.
Alas tres pa sila kanina. Sila na.
Kita mga kontra na.
Ay, mama, di laban sa ako. <laughs> Sa lagi na nimo kay Pildiyo, lagi ka ni Bugoy.